Yan, good morning, Kabebe. Back to ano na tayo, reality. Tapos ng ano, tapos ng magsaya. <laughs> Masaya pa rin naman po dito. Yan lang.
Dito muna.
Chosen lang po kami dito. Close po kami ng Saturday, pero nag-open po kami. Kami na lang. Wala po yung mga boys. Tapos si Sai Sai, on call lang <laughs> naman dito. Dahil dyan lang naman po siya. Kaya siya po yung kasama namin ngayon. Yan. Papakita ko lang tong pasalubong namin dito. Galing pa to ng Taiwan. Amoyin natin.
Yummy.
Amoy ano?
Taiwan.
Wow! Para na tayong nakarating ng ano, Taiwan.
Seryoso ako.
Amoy ano, Dao Ming Si. <laughs> Dao Ming Si. Bago namin ano, binabakbak. Tingin ko binabakbak. Try mo nga, Jen. Binabakbak. Oo, sa oh, binabakbak.
Dito
Tapos niloko yung guy.
Hindi yan.
Oh, binabakbak
Nila ko yung black.
Satisfy.
nga.
Closer.
Tingin nga. Ay, hindi na siya glossy pag binakbak.
Oo nga. Pero bakit mo ba?
Glossy yan eh.
Ay, pangit na siya.
Oh.
Ang pangit na siya, makalawi ka.
Lalagay na po mamaya yung painting po ni Nanay Christy. Thank you, thank you po, Nanay Christy. Carmine. Tikman na. Masarap po to sa ano ha, kape. Black coffee. Black ginawa mo, Jane.
Hindi.
May creamer.
Nilalagay ba ito?
Oh, palaman.
Ay, wait lang. Yung parang ko.
Palaman yan.
Try mo
<laughs> Palaman yan. Huwag mo itapon.
Paano ba kumain nito? Kasama ba ano?
Packaging pa lang, masarap na. Anong palaman? Suman.
Secret.
Anong? Panghari lang daw to. Tignan nyo, may crown. Cake with... Ah, meron siyang nuts sa loob. Ay, meron. Aalis na ba sila? O bago? Bago yan?
Ba yan?
Oo, bagong dating.
Hindi ko alam. Ah, hindi. Yung mga umalis yan.
Bago yan. Hindi, andun pa sa CR yung mga yun. Ay,
<laughs> Ano ko te?
Uy. Bili na po kayo ng baso.
Yan.
<laughs> 100 lang, meron na po kayong pangkape. Libre po yung kape dito. Pero yung baso, 100. <laughs> Masarap.
Okay lang.
Wait lang.
Sarap.
<laughs>
<laughs> Oo nga, tikman ko.
Tignan po natin kung kapani-paniwala.
Baka makalimutan ko yung pangalan ko.
Sige nga, pwede kung pwede kayo sa tatalunin niyo si Rowan.
Walang katulad.
<laughs> Walang katulad. <laughs> Talagang walang katulad. Ngayon lang tayo makakatikim nito. First and last natin to. Good morning po ulit <laughs> mga kabebe. Di po natapos yung vlog kahapon. Ayan, almusal po tayo. Yan po ang ating almusal. Classic fried rice na may tuyo. Hindi pala siya, ano kasing isda to. Hindi siya talaga yung tuyo na ano, parang fresh siya na isda tapos pinrito. Pero yan yung tinutuyo. Tapos, yan, may sausage po tayo. Tsaka, <laughs> ay, nag-e-expect ako ng noodles. Lechon sauce pala. May sardinas din. Tara, kain na. Ayan, may lechon po tayo ngayon para sa tindahan, dalawa. Kasi madami pong tumawag, nag-message. Tapos may mga naka-reserve din po kami sa kubo. Maaga pa naman, isa pa lang po yung ano, grupo yung dumating. From Biñan, Laguna. Tapos may mga pasalubong po sila. Pakita ko lang. Nagatid lang ako dito sa mga lechonero natin. Lechonero natin ngayon si Rambo tsaka si Kuya Jun. Eto, special puto Biñan. Mukhang masarap. Magmerienda kayo ah. <laughs> Thank you daw. <laughs> Si Kongkong pala kahapon, nag-ano po siya dito, nag-extra sa mga lechonero kasi nga wala pong trabaho. Tapos yung bali pinapasok lang namin si Saysay po. Kasi dito lang naman po siya, hindi din po kasi namin alam kung may darating o wala. At least si Saysay po nandito lang. Ayun, okay naman. Kahapon may mga dumating din po na ilang grupo. Tapos ngayon yan, kompleto na po sila. Pero si Kongkong pala pumunta, nag-sideline po siya sa mga lechonero. Tapos kagabi pinagsa-sideline din. Hindi na ata dumating. <laughs> Ayaw mapuyat.
Naka magkano kaya kahapon to? Magkano kontrata mo kahapon, Kong? Dito?
Ano po ka rin?
Uy! <laughs> Kanina nandito si Nene eh. Hindi ko na ano, busy kasi syempre pag opening madami pang nililigpit, nililinis. Tapos umulan-ulan, nung medyo kumulimlim, bumaba na sila. Bumalik na sa bahay sila ni Papa Yang. Si Rowan at Chichi mamaya pa po niyan. Ah, may pangan niya. Si Kongkong, kahit sa amin po yung nagtatrabaho, lagi pong nasa lechonero yan. <laughs> Ba, sino yung bumalik? Hindi pa naman, nagmamaritesan pa, hindi pa kumakain. Avid viewer din po. Ayan. Tignan yung nangyari. De, kakalmusan lang po kasi namin. Pero syempre titikman na kung masarap po. Ito ang ating mga promo girl. <laughs> Charot. Ano? Ang comment nyo? Para ako nasa langit. <laughs>
Walang kasing sarap.
Hindi. Na-speechless ako sa sobrang sarap.
Sobra na.
Kay Dexter ako maniniwala. Dex, kagatin mo ang buhok mo. Uy! <laughs> Uy, ang sarap!
Sobrang sarap, walang katulad.
Nel, tikman mo.
Cutie.
Pinupunasan ng tip.
Nagpaparam.
Nel! Ah!
Puto.
Puto!
Ano daw? Ray.
Dapat eh, pag mag-shoot. Uy, ang sarap! Hindi. Malambot. Masarap po siya. Thank you, thank you po. Biñan eh, baka rin kay ne, Team Payaman, itang Laguna.
Ano, may ano lang sila doon, parang
Anong kanin?
Ang kongkong, oh. Nung tatawa ulit. Oh, tingnan niyo, wala naman ako sinasabi, oh. Natatawa siya sa sarili niya. <laughs> Tatago. Lokohin ko. Asarin natin, asarin natin. Asarin natin si Kongkong. Tinataguan ako eh. Naniningil nata ng talent fee? Ah. <laughs> Naniningil na?
Ay, mga bak.
Ay!
Mayaya ito ngayon natin.
Social mga ano dito. Ang dami nilang ano ah. May kape. May biskwit. Biskwit na lang pala kulang.
Yan muna ito, kaya tindi.
Honey? Ang dami niyo namang honey. Magkano na honey ngayon?
Tres na to.
Tres? Namulatan ko to, piso.
Ba, tres yan. Yung Bulacan, malaki na reta, kaya Bulacan, tsaka kaya lang, tsaka 5 pesos din.
Pesos la rin.
Ah, sa Bulacan, 5 piso daw to. Depende siguro sa lugar ng Bulacan, no?
Sa Bulacan ito, te.
5 piso na honey.
Lata mo, kaya, bani.
Dati piso lang to.
Are.
Ala, may batang nambuburaot. Pagdating na pagdating, sabi niya, na pinagpawisan ka? Sabi niya, may ilong lamig. May ano ka ba? Pera ka? Ha?
Okay lang.
Anong
Ako, pera.
okay lang, wala kang pera? Nagbebenta sila dito. Ha?
Utang muna po.
May money ka?
Pero,
Nasaan?
ano na?
Ha?
Itawo ko, ano ko dito?
O, nasaan? Sige nga, tignan ko. Nasaan money mo?
Dito.
Nasaan?
Dito.
Sige, kunin mo. Bili tayo. Akala ko hindi ka mangbuburaot ngayon.
Sarap namin.
Talo.
Mamaya. Ay?
Ako ganda kayo.
Ganon. Gwapo ako, ganda kayo, ganon.
Kala ko, pogi mo. Kala ko, pogi mo.
Naman, paano kasi <laughs> Bading ka din.
Bading ka din.
Kiss mo daw si ate. Kiss mo daw si ate.
Hi, Kabebe. Wag, madumi yan.
Yung nose mo mapaplat.
Eh,
Yung nose mo, mapaplat lalo.
pawis na akong akyat.
Ah, pinagpawisan ka? Gusto mo nang magpakalbo ulit?
Okay lang.
<laughs> Gusto mo magpakalbo ulit?
Nakaya ka mo.
Ha? Gusto mo magpakalbo ulit?
Yes.
Ha?
Gusto ko wala buhok ng kalbo.
Gusto mo walang buhok?
Yes!
Bakit?
Sige, mayroong buhok.
<laughs> Sige. Ang bilis mo naman magbago ng isip. Oo nga, ang haba ng buhok mo na eh. Pawis ka nga. Pawis na pawis.
Ano?
Ano kutsilyo?
Ay.
Kutsilyo.
Pwedeng kaya, gawa kong toyo.
Asin, tapos betchin.
Betchin po. Bata yung matatitano.
Asin, tsaka yung chili crab things.
Sarap po niyan.
Tapos, mangga.
Order na po kayo.
<laughs> Ewan ko kung san to na ano.
Kagad ating endorse eh.
Ay, may nakita akong kutsilyo doon kanina.
Nakandadalang kutsilyo.
Doon, doon.
Thank you sa
At, thank you din po. <laughs>
Tingnan mo, kahit yung chili crab paste, kahit saan pwedeng ipares.
Uy, saan galing yan? Wala na tayong mangga.
Ay, Nel po.
Uy.
Uy, nakakapanglaway.
Naglilihi po si Jomar.
Naglaway ako.
Paparating na po si ano, Rosmar.
Si Rosmar.
Si Rose Ann at si Jomar pinagsama, naging Rosmar. <laughs>
Nakaklab ko.
Hanggang nga, magwawa ko eh.
Ako dun eh.
Naninigas yung panga. <laughs> Ay.
Kuha nga ako ano, toyo tsaka
Kongkong, oh.
Nagre-relax.
Nagre-relax na si Kongkong doon. Hindi po kami ganong ano ngayon, ano po yung dating ng mga kumakain. Grupo-grupo. Ay. Ligpitan time. Kape be. <laughs> Ayan. Hindi po ano ngayon. Masyadong ano, hindi ganong pagod. Kape po kayo pag kain po kayo dito. Masarap.
Di pa nasabit yung picture. Ay, yung painting na galing kay Nanay Christine, di pa nasabit. Busy si Kuya Jun eh, siya magsasabit. Baka bukas po. Pati yung dinidikit na menu dito. Masyado kaming marami dun sa kusina, kaya lumabas muna ako kasi ano naman na, trabaho ng boys yung ililinisin yung stainless. Tsaka nag-aano pa sila oh, nagsisharonyan pa sila dun ng sinigang.
Baba daw, kumana ka baba. Uy, puta kalingwan niya eh.
Kanino yan? Pasalubong ni ano, Ray? <laughs> Di, pasalubong si Jomar kay George. Kape. Add na lang ng ice mamaya niyan bago siya umuwi.
Love na love niya ang kanyang George.
Oo nga, si George.
Ang kanyang George! Georgie! Oh.
Ganyan talaga. Tiwala lang. <laughs>
Uy!
Baba na kaya ako. Namimiss ko na si, ano, Bunaynay ko. Kanina nandito yung dalawang bata eh. Nag-stay naman ng matagal dito. Si Naynay, saglit ko lang nakita ngayong maghapon. Kaya, namimiss ko na. Hi, Naynay! Tingin ko nga ng bagong gupit po si Naynay, oh.
Dali natin tong beach.
Ah, sa beach. Balik natin sa beach. Galing yan sa beach.
Oo nga. Dali natin.
Ginupitan ko si Naynay.
Dali.
Si Dodo din? Hindi. Si Dodo.
Tim.
Sino nagpagupit sa'yo? Sinong nagpagupit?
Si Papa.
Si Papa? Sure ka?
Papa. Chamang si Lola Bed.
Ay.
Ate si Tita.
Good morning po ulit mga kabebe. Hindi natatapos ang aking vlog. <laughs> Nabibisi po kasi talaga ako ngayon dahil syempre may pasok. Ang agang nagigising. Dahil maaga si Chichi, kailangan i-prepare yung pang ano niya, yung sa recess, tsaka sa lunch, ano niya, yung lunch time. Nagbabaon na din kasi siya ng rice. Hindi na siya umuwi dahil isang oras lang po yung lunch break. Yung biyahe pa lang, nasa ano na, kulang na sa isang oras. Lugi na, lugi na siya sa biyahe. Kaya, yun, kailangan niya rin naman matuto. Wait lang, nahirapan ako maghalo. Nagluluto ako ng Java fried rice.
Ayan, nagbago ang isip ko. Ano na lang, alige fried rice. Ayan na, sarap niyan. Bili na po kayo. Ayan. Meron din po tayong for sale na ano lang, pure lang siya na crab paste. From ano to? From Bicol. May nakukuhanan po kami. Masarap po siya, promise. <laughs> Walang echos-echos. Hi, kabebe! Magandang buhay! Nandito kami ngayon sa... Aray ko! <laughs> BIR. Ayan, tapos na po kami pero may dinaanan lang saglit si Ka-Farmer. Di na ako bumaba. Pero nagutom ako dahil di ako nag-lunch. Di rin ako nag-almusal. Coffee lang. Ay, nag-almusal pala ako. Nakitambay ako kanina dun sa mga boys dun. Kasi nga nagluto po ako ng fried rice. Tapos, ayun, nakikain ako sa labas. Nainggit ako kasi syempre, madami silang kumakain. Tapos, yun na yung last kain ko. Oh, nagutom ako. Sama ko si Jamie kasi si Jamie, uuwi na siya. <laughs> Tapos, ayan, bumili siya ng ano, sa 7-Eleven. Anong tawag dito? Wala na yung ano niya. Wala na yung title. Charot. <laughs> Siyempre, after ng diet-dietan, takaw-takawan, no? <laughs> Stop muna ako sa ano ko ngayon. Diet-diet. Hindi. Ano naman, di na, okay naman pala ako sa timbang ko. Talagang yung tiyan lang naman yung binabawasan ko. Uy, kabayo. Ayan na, tapos na siya. Gutom ako ah. Ang init. Hi po, kabebe.
Hi.
Naiwan si Rowan.
Hi, ke. Hi, ke.
Bye-bye ka na.
Hi, ke. Hi, ke.
Next vlog ka na lang mag-hi ulit. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching.
Bye-bye, Google, bebe.
God bless, mama.
Last bed.
Chup chup, kiss mo sila.
Nana. Chup, chup.